Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Wala nang matatanggap na confidential funds ang ilang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng 2024 General Appropriations Bill. Sa isang press briefing ngayong araw, tinukoy ni Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo na zero confidential funds ang Office of the Vice President, Department of Education, Department of Information and Communications Technology, Department of Agriculture at Department of Foreign Affairs. Mapupunta naman ang kabuuang 1.23 billion pesos na confidential funds sa mga ahensyang nakatutok mismo sa seguridad sa West Philippine Sea tulad ng National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Philippine Coast Guard at maging ang Department of Transportation. Makakatanggap naman ng pondo para sa maintenance and other operating expenses ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, DICT, DFA, Office of the Ombudsman at DepEd's Government Assistant to Students and Teachers in Private Education. Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng baboy upang mapuna ng kakulangan ng supply. Sinabi ni DA spokesman at Assistant Secretary Arnel de Mesa, layon ng importasyon na puna ng 10-day deficit sa supply ng baboy lalo pat mas malaki ang demand sa karne ngayong ber months at huling bahagi ng taon. Hindi pa malinaw kung ilang volume ang planong angkatin ng bansa sa gitna ng patuloy na pagkalat ng African Swine Fever o ASF sa ilang probinsya sa bansa. Kaugnay niyan, nakapasok na sa Oriental Mindoro ang ASF makalipas ang 3 taon mula nang manalasa ito sa bansa. Naitala ang 3 kaso sa 2 barangay sa bayan ng Roxas at ang napaulat na swine mortalities mula sa samples na kinuha sa bayan ng Mansalay. Upang maagapan ang pagkalat ng sakit, naglagay na ng checkpoint sa probinsya upang masigurong hindi na makakalabas ang mga baboy na nagpapakita ng sintomas ng sakit. Idineklara na rin ang state of calamity sa bayan ng Roxas at Mansalay dahil sa ASF. Rehistrado na ang higit 81 milyong Pinoy sa Philippine Identification System o PhilSys ayon sa Philippine Statistics Authority. Ngayong buwan ng Oktubre, nakapagtala na ang PSA ng 81,005,872 na rehistradong Pilipino para sa kanilang national ID. Ayon sa kawanihan, sinusubukan nilang maabot ang ilang remote areas sa bansa upang marehistro sa lalong madaling panahon. Nito lamang buwan ng Setyembre, inulunsad ng PSA Ilocos Norte ang PhilSys on Wheels sa bayan ng Carasi kung saan nakapagrehistro sila ng 58 na individual. Kasama sa mga narehistro ang ilang mga bata at senior citizens at iba pang mga individual na hindi makapunta sa registration centers gaya ng PWDs at indigenous people na layong marehistro ng kawanihan.
Samantala, ilang IPs naman ang matagumpay na narehistro para sa National ID at nailista sa PhilSys Birth Registration Assistance Project sa Sitio Mambago sa bayan ng Kapalong, Davao del Norte, kung saan tumawid pa sa ilog ang ilang kawani nito. Kung dati ay imposibleng mahulaan ng lindol, ngayon posible na umano ito sa tulong ng artificial intelligence. Nabuo ng mga researcher ng University of Texas ang isang AI algorithm na eksaktong napre-predict ang 70% ng earthquakes isang linggo bago pa maganap. Gumamit ang mga mananaliksik ng anilay relatively simple machine learning approach para mabuo ang kanilang algorithm. Nagsisimula ito sa pagbibigay ng statistical features sa artificial intelligence base sa kaalaman ng grupo sa earthquake physics. Sunod ay aatasan ang AI na mag-train sa 5-year database ng seismic data, saka ito makikinig sa mga senyales ng paparating na lindol. Ayon kay Sergey Fomel, isa sa mga researcher, bagamat maituturing na holy grail ang pagpredict sa lindol, ang kanilang nakamit ay nagsasabing ang mga akala nating imposible ay solvable in principle. Bahagi ang trial ng isang international competition sa China.
Ayon sa mga researcher, malaking maitutulong ng AI earthquake system para sa mga bansang hinahagupit ng sakuna, lalo na sa mga malapit sa Pacific Ring of Fire tulad ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.